Ayon naman sa isang constitutional law expert, pwedeng i-contempt ng Senate Impeachment Court ang bise kung hindi siya sasagot.
Meron silang inherent power na gano'n, no? Kung hindi naman siya mag-submit ng answer, hindi na kailangan yung rejoinder ng House. Pag hindi ka sumagot, di ibig sabihin wala kang matinong sagot dun sa mga paratang.
Impeachment.
Naniniwala naman si House Assistant Majority Leader Jude Acidre na bagamat hindi na kailangang hingan ng Senate Impeachment Court ang Kamara sa 20th Congress ng certification na desidido itong isulong ang Articles of Impeachment, malamang daw ay sundin ito ng House Prosecution Panel.
At ako naman, ayaw, syempre hindi wala.
So ayan mga pre, ano, makikita po natin dito, no, itong si Sara Duterte pag hindi nagpakita ay pwede po siyang ano, i-contempt. Yari na. Patay ang inyong ano, mayabang at mahangin na bise. Nakakahiya yun, ano? Iko-contempt ka, pero ikaw yung pinakamayabang, pinakamaangas-angas, yung angas-angasan lang, tapang-tapangan lang, tapos bigla kang i-contempt. Paano kaya yun? Kaya pala, si Sara Duterte, noong si Lopez, Zuleika Lopez, ay kinontempt, sumama siya doon. Feeling ko lang naman ano, nag-practice na si Sara Duterte kung paano makulong. Diba? <laughs> Malungkot 'yon! Nako! Kahihiyan 'yon pag nangyari. Kahihiyan ng pamilyang Duterte. Napahiya na ngayon tatay, susunod pa ba yung anak? Diba? Oh, yan kasi, priority kasi yung personal na lakad eh. Oh, meron siyang problema sa sarili niya eh, hindi inuuna. Ano ba to? Nagpa-practice magtago o nagpa-practice tumakas? Di, tanong ko lang po yun ha. Nagtatanong lang naman po. Huwag niyo namang mamasamain. Diba? Yung iba kasi dyan, abay, minamasama po yung ating mga opinyon, mga reaksyon. Oo, wag naman ganon. Oy! Bakit ganon? <laughs> Diba? So anyway, ito yung ating bibigyan ng reaksyon ngayon mga pre. And, pero syempre, no, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon. Ayan ha. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito, abay mag-subscribe ka siguro muna. Oo. Syempre, no, meron tayong Facebook page, meron tayong TikTok. Ayan ha, huwag niyong kalimutang i-follow yung ating mga social media accounts. Ayan ha, importante po yan.
Para magkita-kita po tayo sa Facebook, TikTok. Okay? So, ayun na nga mga pre, no? At eto na, unahin po natin itong bigyan ng reaksyon. House panel did not file complaint versus VP Sara before Ombudsman. So, tingnan natin yung reaksyon ni Attorney Abante dito. No, tingnan natin yung kanyang mga sasabihin at bigyan po natin ito ng reaksyon. Ayan na, unahin po muna natin bigyan ng reaksyon ito mga pre.
Good afternoon, ma'am. The Office of the Ombudsman has ordered Vice President Sara Duterte and other officials to respond to the plunder, technical malversation, bribery, and corruption cases recommended by the House of Representatives over her alleged misuse of confidential funds.
Oh.
Nag-file po ba ng reklamo ang
Ayan, bago yan ha, bago po yan. Katulad dun sa isang video na nireact natin kanina, pag hindi sumagot itong si Sara Duterte, posible po siyang makontempt. So, ibig sabihin, wala po siyang immunity. Kahit vice president siya. Diba? Hindi uubra yung kanyang kayabangan, yung tapang-tapangan niya, yung kabastusan niya, yung utak kriminal, hindi uubra yun. Posible po siyang i-contempt. Pero ang deadline po ha, sa pagkakaalam ko lang naman, ngayon, kailangan ni Sara Duterte ngayon mismo sumagot siya. Sumagot siya para maiwasang maano siya, makontempt. Diba? So, eto na mga pre, no? At tuloy na po natin.
Nag-file po ba ng reklamo ang House of Representatives? Kailan po ito? At ano po ang implikasyon nitong kaso sa Ombudsman sa impeachment case ni Vice President?
Una-una, we have not received a copy of the said order to file a counter affidavit. Ako personally, I've learned about it through the reports, and I've seen it on social media. What I can confirm to you is that the plenary adopted the report of the Committee on Good Government and Public Accountability on June 10. And then the committee report was furnished to the Ombudsman they received it on June 16. Nita. So, it appears that the Ombudsman acted upon the recommendation of the committee. What I know is that the House or the committee itself did not file any complaint, but it appears that the Ombudsman acted upon the recommendation of the committee.
Pag ganun po ba ang complainant, House of Representatives and Good Government?
Dun sa ano kasi, sa heading ng nakita ko, nakalagay yung committee eh. I still have to read about it and review my limited knowledge of the legal processes, no? Pero I will get back to you on that. On your question on kung ano ang implikasyon nito sa impeachment, hindi ko pa rin yan masasagot. You have to talk with the <clears throat> yung legal and also the panel of prosecutors. But just the same, dapat magtuloy-tuloy pa rin ang impeachment trial.
Pero hindi naman po ito mai-consider
Yun, kumbaga, hindi na po ito mapipigilan. Dumating man po si Sara Duterte o hindi, tuloy pa rin po ito. Okay? At yung mga aso-aso ni Sara Duterte dyan sa Senado, wala na po magagawa yan. Ginawa na po ng mga nakaraang aso ni Sara Duterte yung lahat. Pero hindi po sila nagtagumpay na madismiss ito. Ngayon, papasok na naman sila, I think makakapasok na sila Marcoleta. July sila papasok sa Senado, di ba? Oo, oo po. Ewan ko lang, aabot pa ba? <laughs> Di ba? So, para sa akin, mga pre, kahit pa nandyan po sila Marcoleta, si Bato, di ba? Eh, hindi po yan mapipigilan yung impeachment trial laban dito kay Sara Duterte. Sabi ko nga, eto ngayon mga pre, nandyan na yan, titimbangin yan eh. Eto si Sara, eto yung mga ebidensya. Pak! Pag nangibabaw po yung ebidensya at yung mga depensa ni Sara or mga evidence niya, hindi kinaya itong depensa or mga ebidensya. Okay, na kumbaga kinakusa sa kanya, kinaso sa kanya, 'di ba? Oo. Kasi ano yan eh, magsasama-sama yan eh, 'di ba? Pag nangibabaw po ito, itong matatawag nating katotohanan, 'di ba? Yari po si Sara diyan. 'Di ba? Kasi bakit po ilalatag yung ebidensya? Aalamin kung totoo ba ito o hindi. Ganun yun eh. Ngayon, pag napatunayang totoo ito lahat, sabi ko nga sa inyo, yari po si Sara Duterte. Sabi nga ng iba, inaakusahan mo lang yan eh. O sige, pagpalagay natin akusasyon yan. Pero pag inimbestigahan yan at nalamang totoo nga talaga na nagbayad siya, bribery, okay? At kung ano-ano pa, yari talaga si Sara Duterte. Convicted talaga yan. Di ba? Makukonvict talaga yan. Kaya nga yung mga senador niya, mga aso niya, di ba? Kumbaga, inipon niya yung mga aso-aso niya sa Senado para i-dismiss sana itong impeachment laban sa kanya. Okay? Anong sabi ni Sara Duterte? Okay lang daw sa kanya na magtuloy-tuloy impeachment. Wala naman daw problema sa kanya. Pero tingnan mo, wala palang problema sa'yo, nasan ka ngayon?
Mukhang naliligaw ka, nasa ibang bansa ka. Kala ko ba walang problema? Oh, pansarili mo lakad yan, tapos problema mo sa bansa, iniwan mo lang. Iyari talaga ang inyong lustay dito, mga pre. Tuloy natin to.
Na forum shopping, kumbaga.
Unang-una, hindi ang House ang nag-file ng complaint. So, ang in-initiate lang ng House ay yung impeachment trial through the transmission of the articles of impeachment. The committee report, the action of the Ombudsman was upon the recommendation of a committee report from the House of Representatives. So, we are looking forward pa rin for the impeachment trial to proceed.
Follow up lang po kay Ate Vivian kanina. Sabi niyo hindi ang House
Marami na nakakalaban si ano, ng mga DDS, Attorney Abante. Pinag-iinitan ka na. <laughs>
ang complainant. So sino po dapat yung complainant, ma'am?
Well, the Ombudsman can initiate investigations on their own. So again, it was an initiative of the Ombudsman acting upon the recommendation of the House Committee. So yun ang kaya kong sagutin sa ngayon.
So ayun yung ano no, video mga pre no. Malinaw naman po doon na tuloy-tuloy po ito. Wala nang makakapigil pa. Kahit si Quiboloy po hindi niya kayang pigilan ito. Hindi niya kayang ipa-stop ito. Ayan, so ito po, tuloy po natin ito reaksyon kasi ayon po dito, pwedeng i-contempt ng Senate Impeachment Court ang bise kung hindi siya. Ba't naputol yung title? <laughs> Tuloy na lang natin to.
Bukas na po ang itinakdang deadline kay Vice President Sara Duterte para sumagot sa summons ng impeachment court. At si Pangulong Bongbong Marcos sinabing pinili niyang hindi makialam sa impeachment trial ng Vice Presidente. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Yan ha, totoo naman po. Hindi naman nakikialam yung ating Vice President, Presidente sa Vice President, sa impeachment, no? Ang ginagawa lang ng ating Pangulo, eh, ikot-ikot lang sa Pilipinas, trabaho, para sa bansa, para sa mga Pilipino. Yun lang po. Diba? May nakita ba kayong balita na nakialam yung ating Pangulo dyan sa impeachment na yan? Bagkus ayaw pa nga ni PBBM na magkaroon ng impeachment. Pero syempre, walang magagawa yung Pangulo. Diba? Walang magagawa. Hindi naman grupo ni PBBM yung nag-file ng impeachment laban dito kay Sara Duterte. Diba? Hindi naman pwedeng pigilan ng Pangulo yan kasi batas yan eh. Karapatan nila yan eh. Diba? Pag kinontrol mo yan at pinigilan mo yan, ano nang magiging tawag sa'yo? Diktador ka na. Ha? So, hindi po nakikialam yung ating Pangulo. Hinahayaan niya lang po yan. Diba? O, tuloy natin to.
Laban kay Vice President Pangulong Bongbong Marcos na ang nagsabi, hindi siya nakikialam sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte.
Siguro if a president chooses to do that, I choose not to.
Bukas ang deadline ni Vice President Duterte para sumagot sa summons ng impeachment court. Nasa Australia ang bise para sa isang personal na biyahe at bagamat
Sana all, no? Travel-travel lang. Magsasalita lang dyan sa stage. Ang tanong, ito kasi yung tanong dyan eh. Pinapasahuran ka ng taong bayan. Okay? Ngayon, may personal kang lakad dyan sa ibang planeta. Oh, pero mamaya, mga pre, ha, sa next topic natin, mapapag-usapan natin. Diyan sa Australia, mga pre, kumbaga, nang bastos po itong si Sara Duterte dyan. Ito, basahin natin. Nandito yun eh. Babasahin ko lang para klaro. O, ayan ha. VP Sara, siniraan ang turismo ng Pilipinas, ikinahiya ang San Juanico Bridge. China, parang dun niya ito ginawa sa ibang bansa. Nagsalita siya dun. Ikakahiya mo talaga. Kasi bakit? Di nyo kayang gawin yun eh. Kaya sisiraan mo na lang. Diba? San Juanico Bridge, ang tagal na niyan. Tagal na, ikumpara mo yan sa ano, sa pinagawa ng tatay mong inutil. Oh, bakit inutil? Eh, bulok-bulok yung mga ano, yung tulay na pinagawa ng tatay mo. Diba? Kakainit ng ulo to, pero mamaya bibigyan po natin ito ng reaksyon. Sisiraan mo pa. Yun yung problema eh. Pag Australia, Australia ka lang, pinapasahuran ka ng taong bayan, nagsasalita ka dyan sa harapan ng mga Pilipino, ang tanong, yung nagsayang ka ng laway mo dyan, ang tanong dyan, makakatulong ba sa bansa yung mga pinagsasabi mo dyan? Eh, paninira eh. Diba? Huwag kang dumaan sa San Juanico Bridge, Sara Duterte, ha? Kapal ng mukha mo. Oh, kapal talaga yung mukha ni Lustay. Promise. Oh, nagsalita ka dyan. Ang tanong, makakatulong ba sa bansa yan, yung mga pinagsasabi mong katangahan dyan? Oh. Eh, tanong ko lang naman. Diba? Eh, naku po. Eh, sabi ko sa inyo, deserve ni Sara Duterte na makonvict. Oh, dapat talaga, dapat lang. Kaya nga nagpa-practice ng tumakas to eh. Nasa ibang bansa na. Ayaw harapin yung problema niya. Ba, ano ka pala eh? Oh, duwag ka pala eh.
KO!
Ha? Duwag ka pala eh. Harapin mo! Puro kayabang. Wala ka naman palang ano, binatbat. Naku po. O, tuloy natin to. Umiinit tuloy yung itlog ko dito.
Nagsalita sa harap ng Filipino community roon, wala siyang nabanggit tungkol sa impeachment. Hindi naman nagpaunlak ng panayam ang kanyang defense team. Pero sabi ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, hindi man sumagot ang bise, tuloy ang impeachment proceedings.
It will not stop the proceeding. She will be declared in default. The prosecution will present its evidence, but the defense can still rebut the evidence presented by the prosecution.
Sabi ni Carpio, pwedeng utusan ng Korte Suprema ang impeachment court na ituloy ang paglilitis sakaling idulog sa mga mahistrado ang issue.
Ang Supreme Court, ang Supreme nga eh. I don't see any reason why the Senate of the 20th Congress will not comply. They will comply the moment the Supreme Court will say, tuloy ang trial.
Ayon naman sa isang constitutional law expert, pwedeng i-contempt ng Senate Impeachment Court ang bise kung hindi siya sasagot.
Oh, ayan ha, pwede i-contempt ha. Gusto ko nga ma-contempt ito para dahil maliwanag naman na hindi sasagot. Ngayon po yung deadline. Pagkakaalam ko ngayon. Oh, kahihiyan yan ng pamilyang magnanakaw. Ha? Ng pamilyang bastos, ng pamilyang mamamatay tao, at ng pamilyang mayayabang. Oh, di ba?
Ng inherent power na gano'n, no? Kung hindi naman siya mag-submit ng answer, hindi na kailangan yung rejoinder ng House. Pag hindi ka sumagot, di ibig sabihin, wala kang matinong sagot dun sa mga paratang.
Tama. Ibig sabihin, alam mo sa sarili mo, guilty ka. Kaya ayaw mong sumagot dahil wala kang maisasagot. Tama. Ay sus, Sara Duterte naman. Magtrabaho ka naman. Sa lahat ng naging vice president, ikaw yung pinakabobo, pinakatamad, pinakawalang kwentang vice president. Kasi tingnan mo, ay kukumpara kita kay Leni Robredo, tae ka lang ni Leni. Bakit? Kahit magkaaway sila ni Digong noon, di sila magkasundo ni Leni Robredo, always present yan sa SONA ni Digong. Di ba? Sinusuportahan si Digong, nakikipagtulungan kahit ano, kinakahiya siya ni Digong. Kasi mayabang si Digong eh. Dapat ganun ka rin sana. Pero sayang yung pasahod namin sa'yo bilang Pilipino. Wala kang silbi.
Naniniwala naman si House Assistant Majority Leader Jude Acidre na bagamat hindi na kailangang hingan ng Senate Impeachment Court ang Kamara sa 20th Congress ng certification na desidido itong isulong ang Articles of Impeachment, malamang daw ay sundin ito ng House Prosecution Panel.
At ako naman, syempre hindi wala Verified, validated, and we signed it in front of the Secretary General. For me, that is sufficient already.
Para sa GMA Integrated
So ayun, ano, yun yung video na. Medyo tumataas yung dugo ko dito sa topic na to. No? Yung nabasa ko dito, oh. Oh, lalo na itong ikinahiya niya yung San Juanico Bridge. Diba? So, San Juanico Bridge, pinakamatibay na tulay sa Pilipinas. Kinakahiya mo.
Mas proud ka pa dun sa tulay ng tatay mo na bumagsak.
KO!
Tang inang utak yan. Grabe. Anyway, yun lang po yung ating video ngayon mga pre. Ayan. Ayan, pero syempre, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, ayan, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman maging updated ka sa lahat ng mga uploads natin. Syempre, may TikTok po tayo, may Facebook po tayo. Ayan ha, huwag kalimutang mag-follow sa ating mga social media accounts. And at syempre, maraming maraming salamat po sa inyo sa mga nag-share ng video natin. Maraming salamat po sa inyo. Ayan ha, sa mga bago po nating subscribers dyan, mga followers sa Facebook, TikTok, nako, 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 maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan, na magsama-sama po tayo hanggang dulo. Ayan. Oh, eto na ngayon, Sara Duterte, tagilid na po dito. So mamaya, abangan nyo po yung kasunod nating reaksyon. So yun lang po muna yung ating video. Kita-kits po sa susunod na reaksyon.